Chicks, bati ka?
Mayong hapon diha tanan sa Butuan City! Dito na ako sa Wowowin! Artista na ko!
Malambing, ano? Ikaw ba may pamilya na? Single?
May boyfriend pa akong kinakasama. Live-in partner ko po siya, Will.
Okay.
3 years.
And 3 years na kayo.
Yes po.
Hindi pa kayo kasal.
Hindi pa po.
Wala pa kayong baby?
Wala pa po.
Okay. Sa call center ka.
Yes po. 3 years. Hello, this is Chicks from AT&T. How may I help you today?
Kamusta ang buhay mo?
Masaya, Will, pero puyat. 3 years na po akong puyat, actually.
Oh. Anong schedule mo?
Graveyard shift po ako, 11 p.m. to 8 a.m.
Bakit ba tinawag na graveyard yan?
Kasi parang zombie, panggabi yung trabaho mo.
Ganun ba yun?
Yes po, <laughs> siguro.
Okay. Pakilala mo na ako sino kasama mo.
Pinapakilala ko po sa inyo ang pinakamamahal ko at pinakagwapo kong boyfriend, si Ayel Oxtero!
Magandang hapon, paring Will! Woo, ang lamig dito.
Nangapon! Oh.
<laughs>
Anong gusto mo sabihin?
Mahal. <laughs> And pangarap niya kasi matapos yung pag-aaral niya, Will eh. So parang feeling ko minsan, sorry. Feeling ko minsan hindi ako deserve kasi sa ngayon wala pa po akong trabaho, Will eh.
Kaya mo yan.
Pero pangako ko, mahal, na magtatrabaho ako para makatulong sa pag-aaral mo.
Thank you.
Yun lang. Mahal na mahal kita. Love you.
Chicks, ano gusto mo sabihin?
Mahal, ngayon ko lang sasabihin sa'yo to.
Yes, mahal.
Nagpapasalamat ako dahil dumating ka sa buhay ko. Inaalagaan mo ako, minahal mo ako, pinagluluto mo ako, pinaglalaba mo ako, inaalagaan mo ako. Kaya sobrang pasasalamat ko sa Diyos na dumating ka sa buhay ko. Maraming maraming salamat. Mahal na mahal kita.
Mahal na mahal din kita, mahal.
Uy, mabait tong boyfriend mo, ha? Di ba? Parang sobrang mahal ka niya. Saka honest siya sa'yo.
Yes po.
Parang nahirapan siya kasi hindi siya makatulong.
Kaya,
Palakpakan natin ang pag-ibig ni Ayel at ni Chicks. Di ba? Galing. Sana dumating ang panahon, Ayel, pag okay ka na, di ba? Ito na yung babaeng pag, ano, kasama mo habang buhay.
Siya na po talaga, paring Will. Alam ko.
Sabi ba talaga?
Yes.
<laughs>
Ikaw.
opo, Will.
Ano, opo mo parang,
Opo. Kasi feeling ko siya na din talaga yung lalaking para sa akin.
alam mo, nakakaingit kayo.
Kasi matagal na kami, Will eh. 3 years.
Hindi matagal ang 3 taon, hoy.
I mean, sa mga naging boyfriend ko, Will.
Hindi matagal ang 3 taon. Alam mo, ang relasyon, wala sa panahon yan. Wala sa tagal yan. Kasi may 40 years naghihiwalay, may 50 years naghihiwalay.
Ah, sa bagay.
Nasa inyong dalawa yan. Para sa akin, ang panahon, hindi yan. Kung ano yung pagkakaintindi.